Sa mga balitang pambansa, pinagtulungan na namang bombahin ng tubig ng dalawang barko ng China Coast Guard ang ating resupply vessel sa Ayungin Shoal. Sa video nakuha nitong Sabado ng umaga, makikita ang delikadong pagtawid ng isang barko ng China Coast Guard sa harap ng Philippine Supply Vessel na Unaizah Mae 4. Naglayag ang ating vessel para maghatid ng supply sa mga sundalong nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Ilang beses pang sinubukan ng China na harangin ang ating vessel. Nang di magtagumpay, dito na nila sinimulang bombahin ng tubig ang Unaizah Mae 4. Pilit umiwas ang ating bangka pero binuntutan pa rin ito ng China habang patuloy ang pambobomba nila ng tubig. Nagdulot ito ng malaking pinsala sa ating supply vessel. Ang Unaizah Mae 4 ay ang parehong sasakyang pangdagat na nasira dahil sa water cannon attack ng China noong March 5. Ayon naman kay National Security Advisor Eduardo Año, tatlong tauhan ng Pilipinas ang sugatan sa insidente. Sa kabila ng mga panghaharas, nakarating ang Unaizah Mae 4 malapit sa BRP Sierra Madre. Ginawa ng Pilipinas ang operasyon para mapanatili ang military presence ng bansa sa West Philippine Sea.
Samantala, mariing kinundena ng Amerika ang anilay peligrosong aksyon ng China sa misyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay US State Department spokesperson Matthew Miller, ang mga aksyon ng China ay nakakapinsala sa rehiyon at nagpapakita ng pagsasawalang bahala sa international law. Ang panawagan ng Amerika sa China, sundin ang naturang desisyon at tigilan na ang mga delikadong aksyon. Labis ding ikabanahala o ikinabahala ng Japan ang paulit-ulit na peligrosong aksyon ng China. Kaisa raw natin ang Japan tulad ng napagkasunduan sa trilateral meeting ng mga Deputy Foreign Minister ng Japan, Pilipinas at ng Amerika nito lamang nakaraang linggo. Muli namang pinanindigan ng China ang kanilang aksyon sa Ayungin Shoal. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, hindi raw nagpaalam ang Pilipinas tungkol sa naturang misyon. Sinabihan pa nito ang bansa na agad itigil ang umano'y panghihimasok at panghahamon sa kapayapaan sa South China Sea. Ang banta pa ng China kung ipipilit daw ng Pilipinas ang ginagawa, patuloy raw silang maninindigan at dapat umanong maghanda ang ating bansa sa kahihinatnan nito.
Nabigo ang National Bureau of Investigation o NBI na iuwi na sa Pilipinas si dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Kahapon dumating na ang mga kinatawan ng NBI galing Timor-Leste. Ayon kay NBI Director Medardo de Lemos, pinag-aaralan pa kasi ng Timor-Leste ang kanilang request na ilipat na sa kustodiya ng Pilipinas si Teves. Tiniyak naman ni de Lemos na nasa mabuting kondisyon ang dating congressman. Pinayagan din ni Timor-Leste President Jose Ramos Horta Na makausap ng NBI si Teves. Sa pakikipagpulong ng NBI kay Horta, nagpasalamat si De Lemos sa mabilis na aksyon ng Timor-Leste sa pag-aresto kay Teves. Una nang inaresto nitong nakaraang linggo si Teves na inabutan pa ng mga otoridad habang naglalaro ng golf. Wanted si Teves sa Pilipinas dahil siya ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Pinag-aaralan naman ng kampo ni Arnie Teves na dumulog sa United Nations. Ito'y dahil umano sa panggigipit ng gobyerno ng Pilipinas sa dating kongresista. Pati nga raw karapatang pantao ni Teves ay tila nababaliwala sa patuloy na pang-uusig sa dating congressman. Inireklamo rin nila ang pagkuha ng litrato kay Teves habang nasa loob ng kulungan sa Timor-Leste. Pero ayon naman sa NBI, ito pa lang o ito lang ay para ipakita na buhay at hawak na ng mga otoridad si Teves.
Pinag-iingat naman ng Department of Health ang publiko laban sa pagkalat ng pertussis o ubong dalahit. Ayon kasi sa DOH, labis itong nakakahawa at wala na ring supply ng bakuna ang Pilipinas para rito. Sa Hunyo pangaraw, posibleng dumating sa bansa ang karagdagang bakuna laban sa sakit. Nasa 1 milyong doses ng pertussis vaccine ang binili ng Pilipinas sa UNICEF. Oras na dumating yan sa bansa, mainam daw na samantalahin ito ng publiko para magpabakuna. Sa tala ng DOH, as of March 9, umabot na sa 167 ang confirmed cases ng pertussis sa buong bansa. Nagpaalala rin ang ahensya na bantayan ang mga sintomas ng sakit tulad ng sinat, sipon at hirap sa paghinga, lalo na sa mga sanggol.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.